Alright mga kahatot, good morning, good afternoon, good evening. So ngayon narito tayo muli sa kanilang ginagawa. At ang tagal na nga naman ni kahatot hindi nakapag-upload ng kaniyang video mga kahatot. Dahil nga medyo na konting ano, dismaya siya sa kanyang sarili. Oto, oh, dismaya siya. So <clears throat> ngayon lang ulit tayo makakapag-upload uh, ng video. So, kung inyo na napapansin at inyong nakikita kung ano ang kanilang ginagawa. So, ito yung tinatawag nilang cage ng abalon. So, kanilang nilalagyan niya ng net na kulay green. At dyan nila nilalagay yung triangle na kung saan bahay ng abalon. So, napaka basic ng kanilang ginagawa para sa atin kung atin titignan. Pero, medyo may kahirapan. Ah, uh, di, alam nyo guys, <clears throat> na, ang kanilang trabaho ay cycle lang. Dapat, sa loob ng ilang buwan mo na ikaw ay nasa Korea na, dapat alam mo na kung ano yung mga ginagawa upang ang amo mo ay hindi uh, magalit sa iyo. So, ayan. So, nagtatakar sila ng <clears throat> mga di ko alam kung ano yung kanilang tinatakar dyan para hindi siguro matanggal yung uh, net na inilagay nila sa cage. So ayan guys, atin pong uh, tungayan ang kanilang ginagawa dahil yan ay napakarami pa nilang gagawin. Kung nakita ninyo yung sa tagilira ni Kahatot, yan yung kanilang mga nagawa na at yung iba ay gagawin pa lang. I'm <laughs> Lay daghang arte Di adunahan apan batasan kay disinti kayud lang ni nga makakauntir Ni pamilya makatapo, kanunay nga alegre Limpio o oh, prisko, ang hangin sa kapukiran Kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan Prisko ang pagkaon kami mismo nagtanom Abunda sa utanon, Plutas mga lagot mon Mumata oh, sayo, magatiman sa mga hayop Daghan ni gulo, hangtud ang adlaw mo salo Kuntin tuon sa'y naapaday yung nanginabuhi Layo sa kalangas among simpleng at kinabuhi Simpleng at simpleng panginabuhi pang Balik ba pa yun ang pamilya, mao'y among bahandi Simpl Na buhi. Simpera nga tao, hugaw manog panit Kinaiya puro, anad ni pinupre Walay dagang arte Ibaw nga makuntento Mahong kanunay Ang akong kalipay, ang akong pamilya Bahanis kinabuhi nga, kanunay ana Akanunay nagbahal, kanunay nga suporta Walay paglubad o pagkubas, bisagganus Simpleng pamuyo Kahapsay o kalinaw Walay kagubot Kalamit sa paminaw Mapasalamaton sa kadaadlaw Sa haring magbalantay na kanuning nagalansaw Simpleng na kinabuhi Simpleng panginabuhi Malipayon ang pamilya Maoy among bahandi Simpli apan sa Sug na panglawas ang kanunay, na munga kiamping ang kinabuhi, simpleng pangi nabuhi, pa ang pamilya. sagugma grispi to kami dato himsuk nga panglawas ang kanunay namu lagi ampo simpli lang ni walay daghang art. Di adunahan apan batasan kay disinti kayud lang ni nga makakauntir Ni pamilya magkatapo kanunay nga alegre Limpio o prisko ang hangin sa kabukiran Kay kami nag-amuma sa atong kinaiyahan Prisko ang pagkaon kami mismo nagtanom Abunda sa utanon, prutas mga lagot mon Mumataog sa'yo mag-atiman sa mga hayop Daghan ni gulo hangtod ang adlaw mo salok Kuntintuon sa'y naapadayong yung nanginabuhi you yusa kala ngas among akinabuhi. simpling akin na simplinga Simpling akin na buhi, ang pamilya maoy amung bahandi. Simpling pansagubong.

ay Kanunay ana, kanunay mahal, kanunay kasuporta Walay pagluban o sa kanus Ang Simple Simpleng kahapsay ug kalinaw Walay kagubot, kalamig sa paminaw Mapasalamaton sa kadaadlaw adlaw Sa haring mga na kanunay nagalanta kinabuhi, Simpleng nabuhi, panginabuhi Malipayon yun ang pamilya, mauling amon it's ka kagubot kalamig sa paminaw mapasalamat dun sa kada adlaw sa haring magbalantay na kanuning nagalanta kinakinabuhi simpleng panginabuhi malipayon ang pamilya 🎵 Kahapsay kong kalinaw, wala'y kagubot, kalamig sa paminaw Mapasalamatod sa kandaan daw. Sa haring mga na nangunuling nagalansin 🎵 na simpleng panginoon dan nyang ngelawan sing paling ngina ku kok Yeah, <laughs>